Pinapatawag daw po ninyo ako.
Wagas ba talaga ang iyong pagmamahal kay Reyna Aira?
Kaya mo bang gawin lahat para sa kanya?
Opo. Simula bata pa lang po ako, minahal ko na po siya. At mas lalo pa pong tumindi yun nung magkakilala kami. Pero bakit niyo po natanong?
Ano nang gagawin natin ngayon, Inigo?
Sa ngayon, hindi ko pa alam. Basta, okay lang ako basta kasama kita.
Eh, paano yung mami mo?
Mahal na Reyna. Pinapatawag ka ng iyong ina. May sasabihin daw siya sa'yo mahalaga.
Huwag kang mag-alala. Dahil hanggat mahal natin ang isa't isa, wala tayong magiging problema.
Gusto ko bukas na bukas, pauwiin mo na si Inigo sa kanila.
Bakit naman po, Ina?
Dahil nakikita ko na umiibig ka sa kanya. Hindi maaari yun.
Pero Ina, kayo na po ang nagsabi sa akin. Kapag umibig ako, dapat sundin ko ang puso ko, di ba?
Hindi mo naiintindihan, anak. Hindi kayo nababagay ni Inigo.
Dahil po ba tao siya?
Oo. Dahil isa siyang tao at isa kang paroa. Wala kayong kinabukasan. Kaya anak, layuan mo na si Inigo. Huwag na lang siya ang iyong mahalin.